Hello mga happy katindera! Ayan na, hakutan na, November 10. So ayan, ang ating unang hinakot, ang mga diapers, napkin, mga non-food. Kasi sinabay na rin natin yung mga wala sa ating tindahan. Sunday pero parang wala masyadong tao, wala masyadong humakot ng mga diapers na yan. And then ayan yung second push cart natin. Dumiretso na rin tayo sa market at yan na nga nakikita nyo yung nasunog na Commonwealth Market na ipapakita ko sa inyo. Grabe, ang daming nasayang na bigas. Syempre, ang daming laman yan. Halos milyon ang laman ng mga bawat ano dyan, nakarent dyan, no? Ayan yung lagi kong binibila ng mga harina, ano pa ba, mga sotanghon. Ayan, no, grabe ang pagkasunog talaga. Meron pa silang storage room sa taas, no? Tsaka amoy na amoy pa rin yung ano, yung sunog at nag-aano pa, umuusok-usok pa rin hanggang ngayon. Kawawa naman talaga kapag nasusunugan tayo, no? So, yung may-ari niyan or yung sila is hindi pa daw sila nakakapwesto sa Commonwealth Market at yan yung sa baba na hindi na rin ako bumaba kasi malakas yung amoy ng sunog. Ayan yung mga candy store naman yan dyan sa baba. And then medyo baha, matubig pa rin kasi inaapula pa rin nila ang usok. At yan na nga yung ating suki sa mga candy store, no? Isa sa mga suki natin is ayan, nakapwesto na sila, nakahanap sila agad-agad ng pwesto at kailangan talaga nilang tawag dito, tumayo agad, no? Kahit ganun kahirap yung dinanas nila na sa nangyaring pagsunog. So ayan, nandyan sila malapit sa may overpass ng market. Hindi ganun kalaki katulad doon sa baba, yung dati nilang store. So kahit papano meron tayong nabibilhan, no? Tsaka mas okay nga at malapit sa highway, sasakayan ng ating tricycle. Ayan, so kahit papano nakaka-move on na sila, pero nakikita ko dun sa mata ng may-ari na si Karen is medyo hindi pa ganun siya ka-okay, pero kinakaya niya, no? Yung mata niya medyo malungkot pa rin, syempre, ayan siya yung may-ari niyang candy store na yan. Ang importante is nagpapatuloy tayo, no? May awa ang Diyos sa mga taong nagtsatsaga, nagsisipag, no? Hindi man material yung ibibigay sa atin, pero Maraming hindi mo nakikita na mas maswerte ka pa rin. Ayan. So, ang ating pinamili, ang sakit sa tenga <laughs> ng motor. Ako lang talaga mag-isa, guys. At konti lang talaga pinamili ko. Kung ano lang yung kaya kong bitbitin. Hindi tayo si Wonder Woman, no? So, hindi ko na inistorbo si Habi. Kaya ako lang ang mag-isang namili. Yan, e-trike lang tayo. Ang binayaran natin dyan is 100 pesos hanggang sa gate na ng ating bahay. So, yun lang guys. Thank you for watching. Keep safe everyone. God bless you all. Bye! Fighting lang sa lahat ng pangyayari.